Morning, Kaoblaks. So, magsasabaw tayo ng pork na may taba-taba. So, ito na. Namili tayo ng punta ng palengke. Diyos ko, ang mahal-mahal mga Kaoblaks ng mga bilihin ngayon. So, gagawa tayo ng ano? Gagawa tayo ng lumpia Shanghai na paborito ng anak ko mga Kaoblaks. Kaya bumili ko ng konting baboy mga Kaoblaks and then kangkong. So, magsasabaw tayo ngayon ng pork na may taba-taba mga Kaoblaks. So, napakasarap nito mga Kaoblaks. Yung nasa ribs niya mga Kaoblaks, liempo, na may kasama pang buto. O, sige, start na tayo mga Kaoblaks. Baka magutom na ako. Kain na tayo. Ay, hindi. Magluluto pa pala. Tanga. Okay. Let's go! Mga Kaoblaks, pinapakuluan na natin yung baboy mga Kaoblaks. Magsasabaw tayo mga Kaoblaks. Pakuluan natin para lumambot. At piniprepare ko na rin yung mga gulang, mga gulay. So, abangan nyo mga Kaoblaks. Parang gustong gusto kong kumain ng sabaw ngayon mga Kaoblaks. So, antabay lang. Ingat tayo mga Kaoblaks. Medyo mainit ngayon dito sa Pilipinas at saka mga na, nasa ibang bansa mga Kaoblaks. Ingat din kayo lagi. Always pray to God. And lagi tayong nagpe-prepare sa mga inumin natin tubig, lalo na ngayon mainit ang panahon, Kaoblaks. Sige Kaoblaks, banatan muna natin to. Kaoblaks, lagay na natin tong kamuting kahoy. Kamuting kahoy ang ilalagay ko kasi nakakasawa yung patatas. Para maiba naman kasi sa province namin mga Kaoblaks, ginagamit namin itong kamuting kahoy, yung laman niya ng kamuting kahoy. And then minsan nga ginagamit namin yung sa gabi mga Kaoblaks. Pili naman nga yung kamuti, yung kamuti nga lang Kaoblaks, ay medyo matamis. So lalagay na natin tong, kasi madal, matagal tong ano eh, ma lumambot. Kamuting kahoy itong mga Kaoblaks, oh. Lagay natin. Uy, saka yung sibuyas, lagay na natin. Hmm. So, antayin natin kumulo mga Kaoblaks. Nilalagay na natin yung mga gulay-gulay. Yan na, oh. Antayin na muna natin, palambutin natin yung kamuting kahoy. Ilalagay natin yung mga panangkap natin mga Kaoblaks. Gulay kangkong. Yun ang napakasarap. Tapos, lalagyan natin ito ng asim natin ng kalamansi para natural na natural mga Kaoblaks. Mga Kaoblaks, uh, malambot na tong ano natin, yung kamuting kahoy. Lalagay na natin yung gulay mga Kaoblaks. Lagay na natin itong mga gulay natin kangkong. Ay, yung sili pala, di ako nakakuha. Hmm. So lalagyan natin ng sili. Manguha muna ako ng sili doon sa garden ko mga Kaoblaks. Yan ang mga Kaoblaks, yung buto-buto natin mga ko, ay buto-buto natin, mga pork natin mga Kaoblaks. May laman, may may taba. Hmm. Nilagyan natin ng sili. Napakasarap nito. Tapos, Yun. Mapaparami na. May sausawan mga koblaks na toyo at saka patis. Ay, toyo, patis. Kalamansi mga koblaks. So ito na. Kain muna tayo mga koblaks. Sinigang. Sinigang tayo ng tanghaliang tapat mga koblaks. O, kain, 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 kain tayo mga koblaks. Yun. Ang pangit na nung kuha. Asiman natin ito ng kalamansi mga koblaks. Yun. Sarap nito. Kain muna tayo mga koblaks.